Hello po! Welcome to my channel, My Golden Life T V. Musta na po kayo? Uh, ngayon po ang topic po natin ay about po sa mga test po na kailangan nyo ipasa kung halimbawa po nag-a-apply kayo uh, ng, ng trabaho o local man o abroad. Ito, ito po. Usually po sa mga nag-a-apply po ng local employment, ang usual na test na binibigay po ay uh, kailangan kompletuhin ay yung, ay yung urinalysis sa ihi, fecalysis sa dumi, uh, C B C, complete blood, complete blood count po yun, tungkol po sa ano po yun, sa dugo. Tapos po, lalong-lalo na po ang x-ray, yan po ang pinaka, pinaka importante rin po sa, sa ating medical. At saka po, huli na yung med- medical certificate. Pagka po na i-normal nyo lahat yung mga test na yon, yung apat na yon ay ano po, tsaka pa lang kayo i-issue ng medical certificate. Sa abroad naman po, uh, yun pa rin po yung urinalysis, uh, fecalysis, uh, C B C o complete blood count, x-ray. Tapos po kung halimbawang ang tatrabahuhan nyo po, kahit man dito sa local o sa abroad, ay pagkain po ang inyong papasukan. Yung hepatitis B po ang ano ang isa pang kasama. At saka meron pa pong company, lalo na po yung papuntang abroad, na hinahanapan po ng uh, H I V test po. Yun po ang, ang hinahanap din po sa kanila. Ginawa ko po itong video na to para po magbigay ng konting tips para po maipasa nyo yung, yung medical. Halimbawa po, uh, di ba yung, ito po ginawa ko na rin po ito nung, aking, nung ako'y nag-a-apply ng trabaho dati. Uh, ang total naman po, mamumuhunan din naman kayo kung tutuusin. Kung halimbawa kung may nararamdaman kayo, halimbawa po sa ihi po, urinalysis, usually po ang, ang nagiging ano po niya, problema niyan, yung U T I po eh. Yung po U T I. Kung halimbawa po, halimbawa po nararamdaman nyo na nahirapan kayo umihi, parang binabalisaw-saw, pwede naman pong magpa-check, magpa-test na kayo ng ihi, mura lang naman yon. Usually po seventy ninety pesos po. Para po halimbawa nalaman nyo na may U T I kayo, makapag-start na kayo ng gamot, makapagpa-check up na kayo. Kasi yun naman pong, yun naman pong U T I, mga paiinumin lang kayo ng antibiotics niya ng one week. E di tamang-tama po, pagka halimbawang magpapamedical na kayo ng totoo, e tsak pong magaling na yon yung U T I nyo na yon. At kung halimbawa naman po sa may dumi naman, sa may stool o fecalysis, kung saan naramdaman niyo po na yung puwit nyo laging kumakati-kati, tapos eh, ano, yung parang may kakaiba, alam niyo po yun, di ba? Di ba, binubulati naman po yung mga bata nung araw. Eh, baka din po yung araw, nung bata din kayo, na, napurga rin kayo. Ah, magpwede na rin po kayo mag, magpurga, umaga, magpareseta rin po kayo, pwede naman pong pareseta kayo sa doktor ng pampurga na tama, tama po ang dosage sa inyo. Para po halimbawa kung ano man yung mga, luma, mga kumakati-kati sa puwit nyo na yun, mailabas nyo na bago pa man din kayo kuha na ng ng, ano, ng test sa dumi. Tapos po sa halimbawa po sa C B C naman po, ang usually po ang C B C, nag, uh, ang presyo po niyan ay two hundred to two hundred fifty po. Pwede rin po na may pa nahihilo-hilo kayo, feeling nyo, at nagtataka kayo, bat, bakit parang namumutla kayo. Pwede naman po magpa-C B C na kayo kasi dyan po nalalaman kung meron kayong anemia. Yung anemic po ang tinatawag. Madali na pong remedyohan yun. Eh, ano lang po yun eh. Uh, usually may bibigay lang po yung doktor na gamot para po uh, sa ano, pampadagdag ng ano nyo, ng, sa hemoglobin o R B C nyo. Ayun po. Ito naman po pinaka ano talaga, pinaka maselan talaga. Yung sa x-ray po. Ito sa totoo lang po, yung may nabi, may napanood po akong video na nagbibigay po ng tips, technique daw po para yung, yung kung bawa may ubo, may sipon, ay manormal ang x-ray. Sa totoo lang po, masasabi ko po, mali po yung mga tips na binibigay nila. Lalo din, lalo na rin po yung sabi, iinom daw ng gatas, hindi po totoo yon. Pero yung pinaka, pinaka natawa lang, eh, natawa ba ako? Basta, basta tinawanan ko na lang yung sinabi na, ano, na, na kailangan daw pag, pag pina-x-ray at pinahinga ng malalim, wag daw hihinga ng malalim. Ah, itataas lang din balikat na ganon. Ako, mali po yun. Alam niyo po ba bakit pinapahinga ng malalim? Kasi po pag pinahinga ng malalim, yung pong chest natin, yung lungs natin, mag-i-expand po yan. Tapos po yung pinaka-diaphragm, yung pong muscle natin dito sa may bandang sikmura. Yung po yung muscle na nag, parang divider po ng, ng thoracic cavity sa abdominal cavity. Yung po, pagka po naghinga kayo ng mali, malalim, mapupush down po yun, bababa po yun. Parang makikita lang pong klarong-klaro yung chest niyo po na naka-expand. Ganun po yun. Hindi po yun ibig sabihin, pag hindi kayo huminga ng malalim, hindi po makikita kung ano yung problema ng baga nyo. Mali po yung, <laughs> mali po yung tips, tips na napanood nyo na yon. Kung halimbawa man po na nakapasa kayo dahil ginawa nyo yung tips na yon, nangangahulugan po na talagang wala kayong sakit sa baga. Kasi po mahirap pong dayain ng x-ray, lalo na po kung may sakit kayo. Yun po masasabi ko. Ang, ang ano ko lang po dyan, ang tips ko lang po dyan, pagka alam nyong may problema kayo sa, ano, sa baga, magpa-check up na muna kayo bago kayo sumalang sa x-ray. O kung halimbawa mang malayo pa yung medical nyo, pwede naman kayo magpa-x-ray na at nang makita nyo na kung bawa may pneumonia palang nagbabadyang pneumonia pala dyan. Uh, pwede na po kayo magpa-check up sa doktor, magpareseta na ng gamot po sa pneumonia. Pero po sa T B po, ang ngayon po ang masakit pag sa T B, matagal pong gamutan talaga yan. Usually po, ang ano po niyan, ang tagal po niyan ay umaabot ng six months. Minsan po nag-e-extend pa. Lalo na po pagka ang, nung after po maggamot ng six months, makikita po sa x-ray resolving. Ibig po sabihin, um, isang po nag-e-extend pa ng mga one to two months po ang, ano, ang pasyente pagka po ganun ang nakita sa X-ray. Pero kapag po yung X-ray ang, ang ano, ang resulta po, halimbawa po ay nagkaroon nga kayo ng T B dati at nagpa-X-ray uli kayo na i-compare yung lumang film, ang nakalagay po do resolved na, ibig pong sabihin, magaling na talaga kayo. Uh, pasado na kayo sa X-ray, ganun po. Sa ano naman po, dito naman po sa isa pa, yung, yung hindi rin pwedeng dayain at hindi rin po talaga, palagay, talaga pong sigurado na kapag ka nag-positive kayo dito, hindi talaga kayo makaka, ma-hire. Yung po sa Hepa B po, yun po. Kasi po ano yan, infectious disease po yan eh. Talaga pong kailangan yan, magpa-check up kayo sa doktor. Ay sila pong nakakaalam, sa, sila po ang mas nakakaalam kung ano pong dapat ang gawin nyo kung halimbawa pong mag-positive kayo sa Hepa. Ito po, ay meron pa po isa. Ito pa po sa H I V. Isa rin pong ano yan, isa rin pong hindi basta-bastang sakit na talaga pong espesyalista lang ang pwedeng maghatol sa inyo. At saka, yan pong malungkot, talagang hindi po kayo ma-hire pagka po nag-positive kayo sa H I V. Yan po, yung tatlo po na yan. Ang pinakamahigpit, yung X-ray, Hepa B, at saka po yung H I V. Yan po, yung pong tatlo na yan, ang usual na, na pinoproblema po ng mga aplikante. Sa, ay, may dadagdag pa po, pa po pala ako. Ang isa pa pong ano, isa pa pong minsan hinahanap po ng ano ng company, yung pong E C G. Lalo na po pagka ang pasyente ay ano na ay thirty years old above, yun po. Yung yung pong test po ng E C G, yun po. Alam niyo naman po ang mga Pilipino, number one na isa ring sakit ay yung ano, yung hypertension, yun po, yung high blood. Yan po, yan din po ang number one na pumapatay din sa ating mga kababayan. Kaya po ano sila, ay masarap po silang kumain, di po ba? <laughs> Yan po ang ano, ang isa pang masakit na ano na katotohanan. Kailangan po nating ipasa rin ang E C G natin. Eh, sino naman pong employer ang tatanggap sa inyo pag nalamang ano pala, may problema kayo sa puso, eh baka po kakaumpisa pa lang ng trabaho, eh atakihin na kayo, di po ba? Yan po ang ano, ang simple tips ko po. Sana po makatulong sa inyo yung aking konting ano, konting binigay na tips na yan. At nung, ang pinakamainam po talagang gawin ay mag ano po, mag-ingat po tayo sa ating kalusugan. Talaga pong ang health is wealth. Talaga po, totoong-totoo po yan. Nasasabi ko po ay, kaya po sinabi ko yan. Halimbawa po, halimbawa man po na ang kayo po ay nakapag-aral, nakapagtapos ng inyong kolehiyo, nakapasa sa board exam, tapos po mag-a-apply na kayo ng trabaho. Ayun po nagiging problema. Pagka po nakapasa kayo sa trabaho, tapos po sa medical bumagsak kayo, yun po ang masakit na ano talaga, na mahirap na mahirap Masakit po talagang tanggapin. Eh, iaano ko na lang po, eh, gagawin ko na lang po halimbawa yung isa naming, isa kong in-x-ray na nag-a-apply po ng ano, ng pagiging pagkapulis. Eh, nakapasa na po siya sa ano, sa lahat na yung ano niya, yung sa test, sa written, sa oral, sa interview. Yung po sa medical, yun po naging problema. May problema po yung x-ray niya, may nakita pong T B. Ayun po, ah, kailangan niya po muna maggamot. Talaga pong ang, ang sa totoo lang po, nagpa-medical muna siya dun sa, sa ano, sa P N P, yung pong accredited nilang medical clinic. Nung makita po may T B, ay parang hindi siya makapaniwala kasi malaki ang katawan niya. Ginawa niya po, nung umuwi siya dito sa Bulacan, nagpa-check, nagpa-x-ray po siya dito sa aming ospital. Ayun po, nung ma-, ano, makita niya na ganun pa rin po yung result ng x-ray. Sabi ko po magpagamot siya dahil, dahil yung x-ray naman niya mukhang nagsisimula pa lang po yung T B. Kaya po, hindi pa po siya bumabalik. Ewan ko po kung ano nang balita sa kanya. Sana naman po ay okay na siya. Well, yun po, konting ano lang po yan. <laughs> Hindi po yan marites. Totoo pong pangyayari yan. Eh, parang inalimbawa ko lang po. Okay po. Yan na lang po ang aking, yan na lang po ang aking vlog ngayong araw na to. Uh, sana po ay nakapagbigay ako sa inyo ng kaalaman sa ano po, sa aking pong vlog na ito. Maraming maraming salamat po sa mga sumusubaybay at nanonood po ng aking vlog about po sa x-ray. Okay po, maraming salamat at God bless po.